Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin ang mga one six o mga bulilyaso na pwede mong ikatanggal o ikaalis sa kasalukuyan mong pwesto. Kaya kung ikaw ay interesado na malaman, ang videong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At ayun na, uh, syempre, bago tayo tuluyan mag-umpisa, uh, muli uh, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa mga video na inilalabas natin. Ayun, malaking shoutout sa inyo mga five nine. Grabe yung suporta na natatanggap ko. Uh, konting-konti na lang talaga, malapit na tayo mag two thousand subscribers.
Oh my God!
Ayun, uh, salamat sa mga solid nyong uh, suporta mga ka five nine. At syempre gusto ko lang i-shoutout si ano ayun, uh, Motonel, Motonel uh, P H. Ayan, uh, five nine din yan na gumagawa din ng content. Uh, sana i-bisitahin niyo rin yung ano niya, yung channel niya. Uh, marami din kayong matututunan sa mga ginagawa niyang content about sa mga mga motor. Ayun, yung mga motor ang inaano niya. Ayun, uh, sana suportahan niyo rin siya. At ayun, uh, syempre, ang lagi nating uh, paalala sa ating lahat, kahit saan ka man naka-duty, syempre, always ten three five tayo lagi sa mga two zero para seventy-four tayo, one six. At uh, ito na nga mga ka five nine, uh, ang ilan sa mga one six o mga bulilyaso natin na pwedeng ikatanggal o ikaalis mo sa kasalukuyan mong pwesto ngayon. Uh, itong mga ano na to, mga one six na to, ipag-uusapan natin para maiwasan natin yung mga pangyayaring ganito, para at least uh, ma-aware kayo na dapat hindi mangyari sa inyo, para uh, kumbaga hindi kayo mawalan ng pwesto o hindi kayo matanggal dyan sa, sa pwesto nyo ngayon, di ba? Siyempre napakahirap kasing humanap ng, lalo na kung maganda na yung agency mo, maganda naman yung bigayan. Uh, siyempre ingatan natin yung uh, pwesto natin. Kaya uh, ito yung number one na dapat uh, tandaan nyo at uh, dapat ay iwasan nyo kapag kayo ay nasa duty, dahil ito ay magiging dahilan ng pagkaalis mo sa pwesto. Ang number one dyan ay syempre ang accidental firing.
Ayan, syempre tayo pagka na-accidental firing tayo, uh, automatic tayo dyan, wala na tayong ibang pupuntahan dyan. Uh, R T U na kagad tayo, R T A na tayo natin natawag, yung return to agency o report to agency. Ayun, na uh, syempre, buti sana kung halimbawa, uh, ma-accidental firing ka, uh, ikaw lang yung matatanggal. Eh, paano naman kung mahigpit yung kliyente nyo? At pagka ma-accidental firing ka o ma-accidental firing mo kung saan ka man naka-duty, eh, ikaw lang yung matatanggal. Paano naman kung kasama pati yung buong agency nyo? Di kawawa naman pati mga kasamahan mo, di ba? Pati mga walang kinalaman at uh, walang kaalam-alam. O, dahil nagka one six ka ng accidental firing, pati sila nadamay, di ba? Pati sila mawawalan ng trabaho, mawawalan ng posting. Kaya ayon, ang advice ko sa inyo, kung sakaling meron kayong uh, service firearm sa mga pwesto nyo, eh, safe keep nyo ng uh, maayos. At syempre, ang number one dyan, eh, huwag nyong paglaruan o huwag nyong uh, gawing uh, biro. Syempre, ang baril, pat, uh, kumbaga, pagka marunong kang humawak ng baril, dapat marunong ka rin mag-control ng sarili mo. Hindi mo pwedeng paglaruan yan o hindi mo, halimbawa, hindi naman risky yung pwesto na binabantayan mo. Siguro kahit hindi ka na lang mag-load ng bala, di ba? Para sigurado na walang accidental firing. Kaya ayan, uh, dapat yan ang pinakaiiwasan natin para kumbaga uh, hindi tayo magkaroon ng malaking problema. Eh, siyempre ito, yung number two na dapat ay uh, iwasan nyo at uh, tandaan nyo, yung tinatawag na public scandal. Ayan, syempre dapat tayo, uh, marami kasi sa mga five nine natin na ganyan, na hindi naiiwasan. Syempre, na two two six, tapos malalaman ni one three three. Syempre, ang gagawin ni one three three, mag seven six ngayon dun sa two zero mo. O, tapos, uh, hindi mo, baka si one three three, hindi naman niya makontrol yung sarili niya. Ang mangyayari, magka, uh, kumbaga, aawayin ka niya dun sa two zero mo. Tapos, uh, magkakaroon ka ng problema. Kasi syempre, may iskandalo ka, may iskandalo dun sa pwesto nyo. O, eh, paano kung yung binabantayan nyo is uh, kumbaga, mga private na ano, mga pwesto, mga sensitibo yung mga customer nyo, di ba? Magugulat na lang na bakit uh, may ganun, may nasisigawan, may nag-ano. Kumbaga, di ba? Siyempre, kung pwedeng iwasan natin yung mga two six para maiwasan natin yung tinatawag na mga uh, public scandal, di ba? Sabi nga nila, pagka seventy-four ka two six, uh, automatic seventy-four one six. Kaya lang, pagka may two six, automatic, uh, kasunod niyan one six. Kaya ayun, yun mga ka five nine, no? Syempre yun, iwasan natin yung public scandal. Uh, syempre, kumbaga ano natin, uh, dapat uh, kontrolado natin yung sitwasyon. Kung halimbawa hindi nyo maiwasan naman two six kayo, dapat marunong, marunong at uh, magaling kayo kung paano dalhin para maiwasan yung uh, iskandalo doon sa two zero nyo at para hindi ka mapalitan o mapaalis doon sa kasalukuyan mong pwesto. At yung number three mga ka five nine, syempre yung uh, attendance na tinatawag. Uh, syempre, kailangan pagka maganda yung pwesto natin at magan-, okay naman yung bigayan, dapat kumbaga yung attendance mo is maayos, di ba? Kasi kung halimbawa uh, madalas kang late at uh, pala-absent ka, o anong gagawin? Siyempre mapipilitan na palitan ka doon sa binabantayan mong pwesto o sa kasalukuyan mong pwesto. Siyempre, sino ba naman na may-ari o kliyente na gusto na laging late yung gwardiya o madalas absent? Kaya dapat siyempre, kumbaga on time tayo lagi, dapat nga mas maaga pa tayo. Siyempre, tayo yung gwardiya, dapat mas maaga pa tayo doon sa oras na itinakda sa atin. Para kumbaga hindi lang tayo mapi-perfect attendance, very good pa tayo doon sa kliyente o sa mga boss natin. Di ba? Kasi makikita ka na kumbaga yung responsibilidad mo, uh, lagi mong inuuna. At syempre yung number four. Ayun. Syempre yung number four natin, uh, kapag ikaw ay nalusutan o napasukan sa pwesto na binabantayan mo, ayan, bulilyaso yan, pwede kang matanggal o mapalitan dyan sa pwesto mo. Kaya nga dapat kapag tayo ay uh, nagbabantay, naka, naka-posting tayo, dapat lagi tayong alerto, lagi tayong mapagmasid, dapat mabusisi tayo para lahat ng mga dumadaan o pumapasok sa two zero natin ay mamomonitor natin para maiwasan natin yung malulusutan tayo o yung mapapasukan tayo ng hindi natin nalalaman. Kasi kapag ikaw ay nalusutan o napasukan, ah, ibig sabihin, kumbaga, hindi mo na gagawa ng tama yung trabaho mo. Siyempre, kapag ganun ang nangyari, ang gagawin ng boss mo o ng may-ari, ah, papalitan ka na lang kasi yung trabaho mo hindi mo nagagawa ng maayos eh. Di ba? Pero kung ikaw ay alerto ka lagi, ah, mapagmasid ka, di ba? Mausisa ka sa mga lumalabas at pumapasok, di ba? Mamomonitor mo yung mga uh, one six na dapat na Kumbaga, eh, imbis na mapapasukan ka, kung mapagmasid ka o maano ka, alerto ka, eh, maiiwasan, di ba? Kaya ayun, uh, dapat, uh, ayun nga, lagi tayong ten three five sa two zero natin para hindi tayo malusutan o mapasukan. At ito, yung number five na one six o bulilyaso na pwedeng uh, ikatanggal natin o kumbaga pwede tayo mapalitan sa pwesto ay yung tinatawag na uh, sleeping on duty o sleeping while on duty, di ba? Siyempre, kung ikaw ay madalas o lagi na nahuhuli o nakikita na natutulog dun sa binabantayan mong pwesto, eh siyempre, anong gagawin sa'yo? Di ba? Ang gagawin, siyempre, mapap-, kumbaga papalitan ka na lang kasi kumbaga hindi na maganda yung nakikita nila sa iyong trabaho, di ba? Ah, tama naman yung sabi nila, wala naman talagang gwardiya na hindi natutulog lalo na sa gabi. Kumbaga, hindi naman natulog na tinatawag. Kumbaga, hindi talaga kahit naman sino talaga, hindi maiiwasan na mapaka, mapapikit, di ba? O mapaiglip. Pero syempre, iba naman yung tulog. Kasi pag tulog, mahaba na yun eh. May mga, halimbawa, uh, dumaan na yung inspector mo o may mga tao na na dumadaan, hindi ka naman nagigising. Yun yung tinatawag na tulog. Pero yung napapikit ka lang at biglang may dumaan, naramdaman mo kagad, yun. Uh, yung tinatawag na napapikit ka lang o naiglip ka lang ng sandali. Diba? Kumbaga, ayun. Kaya ayun, syempre, pagka ikaw ay uh, lagi o madalas nakikita na ganun, na nahuhuli ka sa duty mo, uh, sitting man yan, eh, lalo kung lying position ka, eh, automatic yan, eh, magiging sanhi ng pagkatanggal mo yan o pagka, uh, kumbaga papalitan ka sa kasalukuyan mong pwesto. Kaya, kaya dapat uh, labanan natin yung mga antok. Eh, marami naman tayong ano dyan eh, marami naman tayong panlaban dyan, di ba? Para hindi tayo makatulog o kumbaga libangin natin yung sarili natin. Pag nakita, naramdaman nyo na medyo inaantok na kayo, papikit na kayo, tayo ka, di ba? Lakad-lakad ka konti. Oo. Pagka tumayo ka kasi, naglakad-lakad ka, mawawala yung antok mo. Pag ano, upo ka ulit, di ba? Ganun lang. Siyempre, marami naman paraan yan eh, para labanan yung antok. Ah, ayun. Basta ayun, ha, yun ang iwasan nyo. Ma-, isa yun sa mga iwasan nyo para hindi kayo mawala ng uh, pwesto o hindi kayo mapalitan.
Ayun, yung number six naman, eto number six, syempre, pwede kang maalis o matanggal sa kasalukuyan mong pwesto kung ang lisensya mo ay may expired na o expired na. Eh, syempre, hindi naman tayo pwedeng mag-duty ng expired yung license natin. Kaya syempre, uh, two months before, anong gagawin natin? Magpaparenew na tayo. Diba? Para maiwasan natin na ma-expired yung o abutin tayo ng expiration ng license natin. Syempre, automatic yan. Kapag expired ang license mo, wala kang duty. Diba? Kasi lalo na yung mga agency na mga malalaking agency, diba? Mga mahigpit yan. Updated talaga yan sa mga uh, requirements, o lalong-lalo na sa lisensya. Siyempre, pagka may nag-ikot at may bumisita at uh, natsambahan ka, na-expired yung license mo, hindi lang naman ikaw din yung mabubukulan dyan, pati yung agency mo. Kasi uh, pinapa-duty ka ng expired yung license. Ayun, kaya para maiwasan na mapalitan o maalis niya sa pwesto mo, kung malapit ng pa-expired yung license mo, magpa-renew ka na. At ito yung number seven, yung pang-last na pwede mo o pwede nyong o pwede nating ikaalis sa pwesto natin o ikatanggal dun sa binabantayan natin ay kapag uh, napalitan syempre yung agency natin. Halimbawa, nagkaroon ng bidding, natapos yung kontrata ng agency natin, nagkaroon ng bidding at uh, natalo yung agency na pinapasukan natin. O, syempre, ang gagawin ng bagong agency, iti-take over nila yon, di ba? O tayo naman, ang gagawin sa atin, syempre, ipo-pull out tayo. Kasi iti-take over na ng bagong agency. Kaya, yun, isa yun sa mga dahilan na pwede nating ikaalis dun sa pwesto na binabantay natin kapag napalitan yung agency natin. Kaya para hindi mapalitan yung agency natin, syempre, ano ba ang gagawin natin? Magtatrabaho tayo ng maayos, 'di ba? Yung performance natin, eh, syempre, ibib- magbibigay, ibibigay natin ng one hundred percent, 'di ba? Kasi yung kliyente, tinitignan din kasi nila yan, yung performance ng gwardiya. 'Di ba? Kung nakikita kasi nila na nalawsi-lawsi yung mga gwardiya, parang pabaya, uh, automatic yan, baka magpalit talaga ng agency. Pero kung nakikita naman nila na snappy yung mga gwardiya, ayun, laging alerto, di ba? O, magagalang, presentable, di ba? Yun, yun ang mga hinahanap ng ano eh, mga kliyente. Kaya dapat yung mga kliyente is alagaan natin para yung agency natin ay hindi mapalitan. Tapos yung performance natin, ibigay natin ng one hundred one Ayan. At ayun na mga ka five nine, yun yung mga nabanggit ko sa inyo ay ilan lang sa mga dahilan na pwede nating ikatanggal o ikaalis sa kasalukuyan nating pwesto. Kaya, kaya yun, kaya natin pinag-usapan at least para ma-aware kayo, para malaman nyo, at least para maiwasan, di ba? Siyempre, alam na natin kung ano yung mga pwede natin gawin. Alam natin kung ano yung uh, gagawin natin tama para hindi tayo makagawa ng mali. Ah, di ba? At uh, ayun mga ka five nine, ha, hanggang dito na lang muna tayo. Uh, sana nakakuha kayo ng mga tip at mga idea dun sa mga napag-usapan natin uh, para tumagal kayo sa kasalukuyan yung pwesto ngayon. At uh, yun, kung may mga nakalimutan pa ako uh, na mga dahilan, yun, i-comment nyo lang sa comment section para mabasa din ng mga five nine natin. Di ba? I-share nyo din. Kumbaga, i-comment nyo yung mga, kumbaga, yung mga dahilan pa na pwede nating ika one six. At ayun, uh, kung meron kayo na mga gusto na pag-usapan natin, ayun, pwede rin i-comment nyo rin sa comment section para sa susunod, uh, pwede nating gawan ng paraan. Yun yung gagawin natin, uh, pag-uusapan natin. At ayun, syempre mga ka five nine, uh, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay kayo at God bless sa ating lahat. Thank you.